Good morning guys! Welcome po sa aming munting channel. For today's episode ay magmumotor po tayo papunta sa isa sa pinakasikat na tourist spot dito po sa Rizal, ang Windmill sa Pililla, Rizal. Sana'y samahan niyo po muli kami sa aming adventure. Tara!
Magandang umaga po. Welcome sa ating motorcycle rides. Matagal-tagal na rin ang huling rides natin dito sa Rizal. So yung pupuntahan pala natin is yung windmill. Actually, hindi, hindi ito yung first time na uh, magmumotor tayo papunta doon. Galing na tayo doon way back twenty seventeen, kung di ako nagkakamali. Pero noong mga time na hindi pa kasi tayo nagbablog eh. Ito yung unang pagkakataon na ibablog natin siya guys. So nakakamiss mag-race dito. Kita mo naman yung panahon dito. Ang ganda ng uh, road condition. Ang ganda ng panahon. Ang lamig ng klima. Ito talaga yung binabalik-balikan dito ng mga riders eh. Ito palang dinadaanan namin is yung Manila East Road. Actually, ngayon lang, ngayon lang kami nakadaan dito eh. Nung last time kasi na pumunta kami sa windmill, sa may Marilaque Highway kami pinadaan. So ito bago sa paningin namin to. Backride pala natin guys si Y P. So ayan, hindi kami magkarinigan. Kaway ka muna mahal. So, kailangan talaga makabili kami ng intercom para magkarinigan kami. Ngayon lang ulit tayo nakapag-rides eh. Ilang bagyo rin kasi yung dumaan. Kaya ngayon lang tayo ulit nakapag-rides. Speaking of bagyo, nakikiramay pala tayo dyan sa may mga nasalanta ng bagyo. Lalong-lalo dyan sa may Talisay, Cebu, saka sa may parting Aurora. Kalunos-lunos yung sinapit nila, da, grabe. Kaya galit na galit yung ano eh, yung governor ng Talisay, Cebu eh. Isipin mo, twenty-six billion. twenty-six billion pala yung binadget nila dyan sa may flood control. Tapos, ganun lang yung nangyari. Tapos Mariosep na yan. Time check, eight thirty-four ng umaga. So based dito kay Google, mer meron na lang tayong uh, forty-one minutes bago makarating dun sa windmill.
Alright, malapit na tayo sa may arko ng Pililla. Welcome to Pililla, Rizal. Time check, eight fifty-three in the morning. So meron na lang tayong approximately nineteen minutes para makarating dun sa windmill. Tara na!
Eh, medyo malalim din mga kurbada dito guys. Oh. Ayan na, oh, kitang-kita na dito guys. Oh. Ganda! Alright, time check. eight thirty-four na po ng umaga. So based dito sa Google, thirteen minutes na lang tayo, andun na tayo. Whoop! Ayan, medyo malalalim na yung kurbada dito guys. Ayun, ang ganda oh. Ganda. Suwabe lang yung mga kurbahan dito. Kapag ka ganito yung daanan, sarap talaga magmotor eh. Yung tipong nanamnamin mo lang yung daanan. Ayun na, lamig na lang klima dito guys. Ramdam na namin yung lamig dito. Tirik yung araw pero ramdam na ramdam mo yung lamig dito.
Alright guys, malapit na tayong kumaliwa. Sa wakas.
Dito eh. Hey guys, kakaliwa na tayo dito.
Continue for one kilometer.
two minutes na lang, malapit na tayo. Ayun, ang laki oh. Nakakatakot pala yung tsura niya pag sa malapitan guys oh.
Sabi niya eh.
In one hundred meters, turn left. Take the next left, then turn right.
Oh, rough road, rough road. Yan, merong rough road dito guys. Dito tayo pinakaliwa, mahal eh.
In one hundred fifty meters, make a U-turn.
Yan, may konting rough road dito guys. Pero sa tingin ko, kaya naman ng scooter. Yan, may nakalagay dito.
Oh, di ba? Private property, no unauthorized. Sabi sa'yo eh.
Notice to public, this site is private property, no unauthorized person allowed.
Oh.
Ba't pinakaliwa? Ba't pinakaliwa tayo?
Hindi. Parang sa may sinusundan tayo eh.
Ah, baka ano? Ayan oh. Baka tourist spot yan, mahal.
Hindi mahal. Notice to public na nga. Ano ba naman? Balik ka na.
Bakit kasi nag-ano siya ng ganun? Akala ko ako eh. Hindi pa, hindi ba tayo?
In two hundred meters, left.
Hindi nga natin pakialam, ba't ka magtatanong noon? Hindi, hindi nga tayo nagtatanong sa kanya.
Ba't niya tayo inano, no? Hayaan mo na.
Take the next left. In four hundred meters, turn left.
Ito na, may mga parking sign na dito.
Hindi pwedeng iakyat doon? Ha? Bawal umakyat doon? Ah, okay. Diyan ang, ah, diyan ang parkingan? Sige, sige.
Take the next left, then your destination will be on the left.
Magkano yung parking, boss?
twenty lang po.
Ah, twenty. Tas,
Walang ganyan wala.
ito po.
Thank you po.
Thank you. So, yun guys, ang parking dito pag two wheels, twenty pesos. Then pag four wheels, thirty pesos. So, murang-mura na yun. Alright guys, nandito na tayo. So, dito kami nag-park. Yan. Bawal na kasi dun sa may taas yung ano, yung mga motor. So, normally dito na nagpa-park yung mga ano, mga nakamotor, yan. Malawak yung parkingan dito. Eh, pwede kayo mag-park dito kahit mga four wheels. Eh.
Nakakagutom, mahal. Kain tayo.
Hmm.
Pwede bang i-off to?
Hmm.
Talagang ganito lang siya.
Ayun guys, tignan nyo, kitang-kita na yung ano,
Windmill.
windmill.
For now guys, dito muna tayo sa Pililla. Soon sa Ilocos Norte na tayo.
Okay ka malin.
Ilocos Norte! Sa ngayon pang Pililla.
Ayun, ang laki niya, ang laki niya sa personal. Ayun, parang nakakatakot siya. So, hanap, hanap lang kami na makainan guys, bago tayo mag-explore para may lakas tayo.
Parang iba na itsura niya, mahal, no?
Oo.
Yung unang punta natin dito nung...
Parang hirap um pumasok. Parang hirap ng papasok, ganun.
Oo. Ah, parang sementado na, no? Yung dinaanan natin.
Oo. Mm-mm.
In advantage dito, guys, tignan, meron ng C R dito. Ayan, meron na silang comfort room dito. Hindi kayo mahirapan.
Di ba may parang ano dito? Overlooking.
Tapos yan. Ayun, dito may mga nagbebenta na ng mga ano dito. Souvenir. So, hanap lang kami ng makainan, guys.
Gusto ko yung sinangag. Sinangag Visitor Center. Hmm. Kainan na yun, mahal.
Ito dito kainan, no?
Hindi. Ay, no, no, may Batangas. Bulalo Goto.
Ah, dito. Ano yan? Ano kaya yun dun sa taas na yan?
Hmm, oh. Ano lang din. View deck.
Ano yun? Ba't ngayon may view deck doon? Kaya lang ng tao eh, no?
Mm-mm. Parang wala nang inak... Ah, ito.
Mm. Parang nalipat siya, ma. Hindi pa nandito siya dati?
Mm. Hinahanap ko nga yung ano eh. Ayun o, yun dun paakit sa ano.
Ito, di ba? Parang nandito to eh.
Hindi, dyan, dyan yan.
Doon ba talaga yan?
Oo. Di ba? Gusto ko yung doon dati, di ba doon meron? Kaya lang open ba sila?
Ano? I Heart Pililla. So yan guys, oh. I Heart Pililla. So dito pwede kayo mag-picture-picture dito.
Hindi, wala na yung akyatan dati doon eh, no? Di ba dati meron?
Ah, meron.
Di ba? Naalala mo?
Oh, meron yun.
Tara, mahal, kain muna tayo. Parang sarado ata eh.
Kami ano, no. What's up? Prone to gas, grass fire.
Wala na yata, mahal.
Kaya nga, eh, no?
Sinarado na yun dun, no?
Oo.
Oh, kain muna tayo. Ito. Meron din dito, mahal.
Gusto ko sinangag eh. Hindi naman kanin yan eh. Burger lang yung burger sandwich lang yun.
Sino tayo?
Hindi tayo kanin. Wala na yung akyatan dun sa taas, no?
Hmm.
Ay, dala mo ba yung wallet ko?
Dito.
Tapsilog.
Tapsilog na lang.
Oo, tapsilog.
Dalawang tapsilog, ma'am. May kape. May kape?
Three in one sa akin. Great taste.
Sa akin, coffee ko.
Hindi tayo, mahal.
Opo.
Dalawang.
Ah.
two eighty.
Man. Hmm.
Bari mo kaya yan, ma'am? Hindi ko rin yan makukuha. Saan ba bandan lang?
Hindi lang sa unahan.
Kanina. Egg po. Saka egg. Mahal, ah. Egg sabaw. Mm. Ano
Ito pa yung bayad.
Bye.
Ayun guys, ito yung mga pwede nyo kainan dito. Pag napunta kayo dito sa Pililla Rizal.
Pakita mo yun ah, mahal.
Ayun, meron silang mga silog dito. Ayan, meron silang bulalo, Goto Batangas. Ayun, may Paris din pala dito guys. Kasi kung gusto niyo naman ng lugaw, ayan, meron din silang mga lugaw plain. Uh, alright guys, tapos na po kami kumain. So,
Busog na. Ang e abab.
pwede na tayong maglibot-libot. Sarap nung tapsilog nila.
Mm-mm.
Authentic yung lasa.
Sarap.
Talagang bakang-baka talaga siya.
Malambot.
So dito guys, may nakalagay dito, ayan, no smoking, prone to grass fire. So dapat lang na ipagbawal yung mga uh, tabako dito. Ipagbawal yung mga yosi rito.
Laki oh. Grabe, L C pa lang yan. Ang laki na eh.
Ito guys, sarado na dito. Parang naalala namin dati, ito open dito, pwedeng umakyat doon. Pero ayon dun sa lokal na nakausap natin, parang
Sinara na siya.
uh, sinarado siya kasi parang hindi magkasundo yung dalawang ano, dalawang may-ari. Sayang. Ang ganda pa naman ng view dun sa may ano, sa may taas, sa may view deck. So hindi na natin siya ma maakyat. Eh, tingin niyo, nakakatakot yung tsura niya pala sa ano. Ah, ang laki niya. Nakakatakot yung tsura niya sa personal.
Picturean ko mo.
Pag nandito ka sa malapitan. Ayan, tapos dito may nakalagay na I Heart Pililla. So dito guys, pwede kayo mag-picture-picture dito. Picture tayo, man.
Game.
So yun guys, may nakalagay dito ito. Mababala. Huwag lumapit sa bangin. So ayan, kung mapapansin nyo, nilagyan, nilagyan nila ng barrier o ng for safety purposes.
For safety. Ang dami pa namang ibon.
Mm-hmm.
Mamaya habulin na naman yung drone.
Ayun, hindi naman siguro bawal dito. Basta hanggang dito lang tayo guys. Eh, ang ganda ng view dito. Ang ganda. Ang ganda.
Manong sombrero ka dyan, no? Ang init. Init.
Maganda dito kung magpalipad ng drone. Para open, kitang-kita yung... Ano ba yan? Laguna Lake? Laki, no?
Ang ganda ng view dito guys. Oh. Ayun, tanaw na tanaw yung buong ano dito.
Buong city ng Tanay.
Ang ganda.
Laguna Lake ata yan.
Ano kaya yung view deck na yun doon?
Ayun ata yung sinasabi ni Kuya.
Ayun, two hundred.
Ay, ayun.
Kasama yun siguro doon.
Oo, siguro. Kaso kasi, parang, hindi naman na.
Punta natin. Huwag na.
Huwag mo, papalipad ka rin ng drone. Kasi wala rin masyadong makikita. Hindi, parang isang ganun lang kasi siya, mahal eh.
Mm.
Mas mura pa sa ano, sa Lambingan Hills, magkano lang, di ba? one hundred, one fifty. Mas marami pang ano.
Ang ganda ng view dito guys. Enjoy na enjoy yung view dito.
<clears throat> Relaxing. Huwag lang talaga yung sobrang tirik yung init. Maganda umaga. Parang may camping din doon eh, ayun oh. No?
Mm.
Ayun oh. Upo tayo din, mahal, oh, para pag nagpalipad, nagpalipad ka ng drone. Pag gano'n, no? Diba? Ay, hindi mo na kailangan magpunta-punta dun sa ano, campsite. Ay, campsite. Parang na lang tayo.
Alright guys, dito may note dito. Observe speed limit of thirty K P H. Drones and kites are not allowed in the wind farm. So bawal magpalipad ng drone. Strictly no smoking. For group tours, the coordi-, the coordinator shall be inducted first by our safety officer prior to unloading. Guests should avoid straying away from the group. Going near the cliff is strictly prohibited. Safety warning signs shall be followed strictly.
Bawal pala.
Do not go near areas with caution tape. Do not leave your children and belongings unattended. Maintain cleanliness of surroundings at all times. Practice driving is strictly prohibited. Ito, meron pa dito, paunawa. Ang visitor center ay isang pribadong pasilidad. Ito ay para sa lahat ng gustong makita ang kaya-ayang tanawin ng mga wind turbines na nagbibigay ng kuryente sa pamamagitan ng lakas ng hangin. Ang Vena Energy po ay hindi naniningil ng bayad para sa pagpunta dito. Hinihiling lamang po namin na sumunod kayo sa mga safety guidelines at tumulong sa pagpapanatili ng kaayusan at kalinisan ng kapaligiran. So drones are not allowed in the wind farm, mahal.
Maghahanap naman tayo dun sa baba.
So yun guys, bawal magpalipad ng drone. Eh, nakakalungkot naman. Pero try natin maghanap ng ibang spot. Tanong-tanong tayo sa mga taga-lokal dito.
Ito ang Pililla Wind Farm na matatagpuan sa probinsya ng Rizal. Itinayo noong twenty fifteen. Ang Pililla Wind Farm ay proyekto ng Alternergy Wind One Corporation. Binubuo ito ng twenty-seven wind turbines na may taas na halos one hundred twenty-five metro bawat isa. Kaya nitong lumikha o makalikha ng fifty-four megawatts ng kuryente, sapat para magbigay liwanag sa mahigit sixty-six thousand na tahanan sa Luzon. Ngunit higit pa sa tanawin, ang windmill ng Pililla ay nagbigay din ng kabuhayan at oportunidad sa mga residente rito. Mula sa mga lokal na nagbebenta ng pagkain, souvenir at tour guide, hanggang sa mga kabataang natututo tungkol sa renewable energy. Para sa marami, inspirasyon ito na posible pala ang malinis na enerhiya dito mismo sa ating bansa.
Isang paalala na kayang pagsabay ng pag-unlad at pangangalaga sa kalikasan. Habang patuloy na umiikot ang mga blades ng mga higanteng windmill, umiikot din ang pag-asa ng mga Pilipino tungo sa mas berdeng kinabukasan. Ang hangin ay hindi lamang simoy ng ginhawa, kundi hangin ng pagbabago. Patunay na kapag ginamit ng tama ang biyaya ng kalikasan, maaabot natin ang liwanag na likha ng hangin. Alright guys, dito na namin tatapusin ang video. Maraming salamat sa mga umabot sa bahaging ito ng video. Kita-kits sa susunod na motorcycle adventure. Magmotor lang tayo ng magmotor. Ride safe!